Ito po yung ating idol na si Tirso Romantico at saka si Fernando Po Mga idol, pag-i-follow niyo ang rila page, mga idol. Tirso uh, Orig Romantico. Tirso <laughs> Orig Romantico. Testingin muna natin itong bata ito, magpasulto. Tingnan natin, halika rito. Diyan ba, diyan ba, diyan ba. idol. idol. Paner ko yan eh. Pagpasulto ni idol. Pasulto. yan. Paner, Hening kaorasan, at yuta King idol ng bayan Idol tiktok niya yan Nung karing artista Yan po pa kilupa E wangis wangis ne Intanggol dang ngawsan yan. Tutuyang may guha po. Ininang idol ko Nyapin po ke kayo Solid sukosta po na pong idol Tutupong labke yan Renggang video na si ko po iyan. Anya ke kayungan. Palakpakan naman. Yay! Yeah! Yeah! Don tapo bayang makuswelo Dakal na lang tao. Reng aso pa na Ningke katang idol. Idol TikTok yayan. Yan yeah. Dan, tra -truhman, tra -truhman, tra -truhman, po ni ata. Manibat at uh, 2010. Tagalog Mula 2010 po, kasama ko na siya. Nung nagpa po, siya ng bisikleta. Doon sa may pispan, ang daming natumba. At may pa-boxing pa, may piring ang mata. Yeah. <laughs> natulungan Merong tilapia pa Walang kamatayan Dito sa Pampanga yeah. Itong idol, TikTok oh, hi, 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 hi. Ay bigan namin yan yeah. At kumpari niya siya oh. Si Terence Napawyan, Barangay Santo Cristo Ang kumpari niya Kaya idol, TikTok Palakpakan siya Yata oh. <laughs> po digis dulo vlog Si Paloy Salamat. Yeah, sana vlog. Ayun. Mga mga vloggers na puro. Kanore, Mang Kanor. Calamans. Ay Mang Kanor, ay di ba? Ay leader talaga. Ay kita, kayong... boss. <laughs> okay, good morning, good morning. Pag-i-follow po natin Dickies Lulu Vlog. Lulu Vlog. Ay, maraming maraming salamat po. Good morning. Salamat po. Picture na din ako. Ayun. 1 2 Thank you.

Tommy ang kalakutan. Kasama po natin siya ngayon para sa ating uh, physical <laughs> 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 and feeding program. Ay, misa ang lahat. Pagkala natin siya ito, no? Ako, ayawin ako na akong kondilinan. Bokal ba res, oh? Uh, Nagkikain kay idol, no? Ayun po tayo, mga idol. Ayan. Kasarap. Kasama si George Strega, no? Oh? Oh, mga tatingan yan. Manyaman, manyaman. Mga tating artista <laughs>